Because I got zero friends.
Mga ka-O F W sa buong mundo. Eh, start, start na po yung ano natin, yung fall, autumn ng U K. Ayan. Pakain muna tayo sa mga makukulit na pusa. Mimay! Mimay! Come on! Saka mo lang ako gusto pag gutom ka. Pero pag gutom, pag busog na po yan, hindi mo na malapitan. Hulihin mo na lang. First! Percy! Come on. Tapos, eh, meron po siyang gamot na ano, binibiyak. Yan. Bibiyakin mo muna. Mm. Tapos, pakain natin. Yan. Mm. Itong pagkain niya, para sa mga pusang na may kidney, walang protein, ay walang potassium. Swerte nila na. Sa Pilipinas naman, dahil bihira pong pumupunta sa mga veterinary, pag nagkasakit yung aso mo, eh, walang pasyente na maghapon, disgrasya ka. Kaya nung ano, kagaya nung aso namin na maliit. <clears throat> Binanatan kami ng ano, C B C. Dinextrose lang, three thousand. Ang presyo ng aso, five thousand. Yung complete vaccination na, complete vaccine na po, maaso, na Shih Tzu. Makakuha ka ng five thousand. Kung maswerte ka, three five. Bata. Yung aso namin, matanda na. Binanatan kami ng three five. <laughs> Tapos yung aso ko na one, na husky. Binili ko po ng eighteen thousand noon. Kabago-bago mga husky sa Pilipinas. twenty-five yun. Pero na, nangailangan ng pera yung ano, may-ari noon. So binigay po ng eighteen K. Kinuha ko naman.
Tapos nung nagkasakit na, after five years, ba, binanatan kami ng five thousand, eh, naghihingalo na na pong pumunta sa vet. Sabi nila, sige, uh, try namin i-survive. Ba, di, siyempre gusto mo rin may aso. Yun pala, kakapirahan ka. Kaya mas maganda na po yung mga askal aso natin sa Pilipinas. Pag nagkasakit, katay, adobo. <laughs> Mabibili mo lang ng mabibili mo lang ng five hundred sa lansangan. Nakatulong pa. Talagang guard na guard talaga. Kaya lang, kaya lang ang askal natin, walang pinipiling pagkain. Mapaibak man o ano, kahit may lason, kinakain. Yan. Alright, first. Kadabit kumain mga pusang ito. Sa Pilipinas, ang linis-linis yung mga pinggan ng mga pusa. Buto lang ng saka ulo ng tinapa, pwede na. Pero dito, special food, oh. Pero inutil mga pusa dito. Pupunta sila sa mga garden mo na magaganda. Tapos yun.
Alright. <clears throat> Tapos na. Kita nyo ha, ang dugyot. <laughs> Nagprito ako ng ano po. Nilaga ko muna. Tapos prinito ko. Broccoli. Hindi ko na naipakita. Vlogger pala ako. <laughs> Ngayon po, magpapakbet ako. Yan. Bili tayo ng paminta mamaya. Pakbet saka magpansit ako. Request ni Eugene. <clears throat> Para may kainin sila bukas. Kainin lang niya. Di kasali yung amo. <clears throat> Kasi very fussy sila when it comes to foods. Okay. Ayan po na naman ang climate. <clears throat> Ayan. Nagbilang ako ng eroplano kahapon. Sa maghapon. seventy-three. Ang nabilang kong nakita ko lang dito sa tapat namin. seventy-three. Maghapon. Di ko lang siguro nabilang pa yung iba kasi dyan ako nakahiga kahapon. Nakaupo at uh, nakatingala sa ano. Alright. So, let's see. Bili po tayo ng ano, bibili po tayo ng pork meat. Magbihis muna ako. Walang laman tong fridge, fridge nila. Bumili ako ng pork belly, yung bagong gatas, <clears throat> tapos pipino, mansanas, yan. Saging.
<clears throat> Mga five minutes to walk din ng Tesco sa amin. Maliit na Tesco lang po, yung Tesco Express. Ayan, nakalaban na rin ako para walang laban ni Eugene pagdating. Nakakaya naman. <clears throat> Dali lang naman. Hindi ka naman maglalaba, yung machine naman, diba? <clears throat> Yung trabaho mo lang yung magsampay. Right? Ayusin natin yung ginamit ko. <laughs> Nakabili pala ako ng ano, ampalaya. <laughs> Tsambahan ko. Galing sa India po mga yan, Pakistan, ganon. Ito po po, two, four, six, anim po, three pounds. Yan, yan ang presyo po dito. Minsan one fifty, minsan three pounds, minsan. Pataas pababa po yan. Pak, para pakbot mamaya. <clears throat> Pangpansit. Simple lang po. Sweet cabbage. To, to, to. That's it. Wala na po, yan na lang. Magmerinda lang ko naman. Right, umpisahan ko na po. Mag, mag uh, balat. Pakita, alam niya na po. Yung pakbat ni Ben. Yan. Yan. Masaya na si Commander. Yan. O, kita nyo? Masaya na po. O, yan, oh. Tuyong-tuyo. Yung walang sabaw. Mm, mm. Mm-hmm. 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 Kaya ma'am, pancit. Konti lang yung pancit ko, kaya lang maraming rekado. Ganoon po ako magpansit, kami lang naman dalawa. Darating po yung mga bossy today. Magandang umaga po at uh, maganda na po ang climate. nineteen, sixteen kanina. So malamig-lamig na po, pero mamaya mga twenty-four. Ito po yung update ng ano, ng garden na pinalit ng amo namin. Super ganda po yung ano. Na-anxious ako four days. Gusto kong awayin pero di ko magawa dahil nga amo. <clears throat> Ilang taon kong inalagaan yung garden na yun. Tapos binunot na lang niya. Alright. Yan po. Okay, yan po yung sili natin. Uh, ano. Uh-huh. Okay.
Yan po yung bahay. Hanggang doon sa taas. Right. Dito po yung ano, kung saan naglalakad yung magnanakaw. So, okay. Nagsushooting na artista doon sa oh, pina-part-timean ko. Ayan. <laughs> Alright. Ayan po, paputol-putol po ang vlog ko kasi nag-exercise po ako. Hindi ko na pinakita yung dati. Jumping rope. Tapos uh, yan yung mabigat. Tapos patakbo-takbo dito sa garden namin. Uh, five hundred na jumping jumping rope, jumping jack. Tapos twenty na ano dito. Okay na. Alright. Yan po, uh, gumawa ako ng noodles. Nissin noodles. Pangumagahan ko po. Lagyan ko ng spring onion, dalawang itlog, tapos sesame oil, tapos toasted garlic. So magumagaan muna tayo para ganado sa pagtrabaho. At darating po mga boss kayon, kaya malinis na malinis po tong bahay nila. Imbis na bakasyon ko rin, hindi ako nakabakasyon dahil nga po ako yung taong ano. Ayaw ko yung namamasyal. Ay, ay, loner ako, loner ang tawag doon. Yung hindi ako moro, mahilig magparty. Hindi ako mahilig malabas-labas na mamasyal-masyal. Gusto ko pag may bahay ako, pag day off, nandun na ako sa bahay. Uh, higa-higa, T V, mag uh, manood lang ng T V, ganun. Hindi po ako yung taong ano, palabas na nag-i-invite sa akin para party. I don't like it. Mm. I'm not that kind of person na ano, sayang lang ang pera. Time na pahinga, sabi mo day off. Time na pahinga, tapos may magyayaya sa'yo na magparty, day off ba yun? Di po. Iba yung time na gano'n. So, yan, kain muna tayo mga kapatid. Mga ka-O F W, kabady sa bukid. Masarap po to. Pagkatapos ng pagkain, ayan, di pa makalabas na magpainit at mag-exercise sa labas. Ganito ang buhay nila, yung inalagaan ko sila seven years na. Ganito pa rin ang buhay mga to. Hindi man lang pumunta sa garden para mag-hunt o kaya ano. Wala eh. House cat talaga to mga to.
Ewan ko ba. Kaya pag magkapusa kayo, mahal nga to, pero wala. Mas maganda po yung Siberian. Yung kwan, yung pusa na ano, yun. Friendly yun, pero hunter din. Pero to mga to, Siamese cat. Akaw! Diyos ko. Ano ba yan? Kain po tayo, mga O F W. Nangihina pa rin ako sa ano, sa nangihina pa rin ako sa ano, yung nagka nagtrangkaso ako. Second time kong nagtrangkaso dito sa U K. Dito sa bansang ito. Doon kay ate ko noon, saka dito. Dalawang bisis. Kaya yan. <clears throat> Salamat po sa sponsor <clears throat> ng anak ko dito sa country, sa bansang ito. Dahil po maswerte ako dahil may anak akong nag-apply na nag-iisa. Tapos nakatulong sa mga kapat kaibigan niya, at yung mga kaibigan niya nakuha na rin nila na yung mga pamilya niya. Tapos kasi single pa yung anak ko kaya ano eh. Tapos yung natulungan niya, nakuha na niya lahat yung mga ta-, mga anak pamilya niya, maswerte. I hope na one day hindi nila kakagatin yung, ang ibig kong sabihin, yung hindi nila sasaksakin yung anak ko patalikod. <clears throat> Tapos nakuha niya yung anak ko na isa, single din. Tapos sa awa ng Diyos, nagrantan yung isang anak ko. <clears throat> Isa na lang po ang hindi nakuha, mag-aral muna. Naiyak ako dahil nga <clears throat> hindi naman ako mabait. Pero sa panalangin sa Diyos, kay Jesus Christ, lalong lalo na po, yung <clears throat> ginagano, minamalitin nila ako noon. Ito na, sacrifice. Kaya mag-taste lang. Ako'y galit sa bunganga lang. Bunganga sa utak. <clears throat> Pero hindi ako nananakit ng tao. Pero sa bunganga lang, mayabang ako.
Pagkatapos nun, walang imposible kay Jesus Christ, humingi ka ng tawad sa Kanya. Tapos yun, sincerely, through your heart, hindi yung bunganga lang, through your heart. <clears throat> Yung taimtim kang ano, humingi ng patawad sa uh, humingi ng tulong. Tulungan ka niya. Tulungan mo sarili mo, sarili mo, tutulungan ka niya. Yun. Nang taon kami nag-sacrifice, <clears throat> na-scam yung anak ko, milyon-milyon, pera ko, nawala. Kasakit ako. Kahit ano gaano kasama ang anak, kahit anong kriminal o kaya ano, anak pa rin. Hindi mo matiis talaga. Hindi mo matiis. Ayun, sa awa ng Diyos, kaka-recover na rin ang buhay namin. Yung matagal ko na dito, kakalahati siguro yung nawala ang pera ko. Kaya ginagawa ko, dahil wala naman akong pera, part-part time lang po kung ano yung magbibigay sa akin ng pera. Eh, nagpagawa ako ng bahay ng anak ko. Yun, unti-unti, unti-unti, kahit magastos, at least pera mo, walang utang. Mabait naman yung mga hardware na kaibigan ko. Utang bayad, utang bayad. Sa awa ng Diyos, malapit nang matapos. Hmm? <clears throat> Kawawa yung isang bahay ko. Walang titira doon. Ganun na lang. Ba? <clears throat> Kain muna tayo mga kapatid. <clears throat> Ah, dear Lord, salamat po at uh, pinakinggan niyo ang dasal namin. Mag, magkaka, mag-aama. Sana po ay magrantin din po yung anak niya. Ako po'y widow. At uh, pakisabi na lang po kay Jesusa, thank you. At successful na yung mga anak mo. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hindi ko masukat ang bigay mo sa akin. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pero number one, Lord, please forgive us. Forgive me, Lord. Thank you, Lord Jesus. Pakiabot na lang po sa kanya. Kung andyan sa'yo. Tapos tan tatay ko. Saka yung lola ko. Successful na po. Thank you po. Amen.